So, hi guys. Pabili ako ng apat na piraso ng alimasag. And tara, lutuin natin para meron tayong ulam ngayon. So, kailangan ko ng bawang, sibuyas, uh, oyster sauce, tsaka tomato paste. Tapos, lalagyan ko lang ng konting sili. Prepare ko lang.
Hmm.
So, ayan na. Nakapag-chop na ako nitong bawang at saka itong sibuyas. So, pwede na ako mag-gisa. Kunin ko lang itong aking gagamitin kasirola. So, eto na guys. Lagyan ko lang ng oil para makapaggisa ako ng bawang at sibuyas. Wala akong luya. Eh, medyo naulan. Tinatamad akong lumabas. So, kung ano lang ang meron, yun lang ang gagamitin ko. So, lagay natin ang onion. Mga one, one minute lang nating i-gisa yung onion. And then, yung ating sibuyas. So, mga around one minute din. Hanggang sa maamoy na natin yung aroma. So, lagyan ko rin siya guys ng konting butter. So, ayan, tunaw na yung butter. Lagyan ko siya ng oyster sauce. Mekos-mekos lang natin. So, ayan. After nun, lagyan lang natin ng konting tomato paste. Lagyan nyo lang ng mga one minute na interval sa bawat uh, sahog na inilalagay nyo.
Tapos, lagyan natin ng asukal. Siguro mga dalawang kutsara yun. And sili. Yan lang yung sauce ko. And, ayan, nilagyan ko lang ng konting ketchup para maganda yung kulay niya. So, yan. Okay na to sa akin. Pwede ko nang ipatong yung aking mga alimasag. Wala akong Sprite, sayang. Pwede yan lagyan ng Sprite. Hmm, bango. Ito na. Lagay ko na ang aking mga alimasag. So, ayan na siya. Hayaan ko lang na humalo siya dyan at maluto. Ayan na guys, kumukulo na siya. Haluin natin. Luto na guys. Oh. Meron na kayong sabaw. Hindi nga lang kasing sarap ng mga sauce ng mga mamahaling restaurant. Pero at least meron tayong sabaw sa sarili nating pagkain. Binaliktad ko lang isa-isa para yung kabila naman yung yan. <laughs> Okay na siya guys. Tingnan natin ng mga another five minutes. Tikman nga natin kung anong lasa. Hindi ko makakuha.
Matamis na maanghang. Lagyan ko lang ng paminta. Anghang guys, pero masarap naman. Pansabaw sa kanin. So, eto na guys. Let's eat na.